Oh, ay, ay, uy! Lo, uy! Ano, pre? <laughs> Uy!
May lamok.
Ano na?
Napatay ba yung lamok?
Ta- tawag dito. Gagi, tara na. Ano na, manonood na tayo.
Uy, ba't naman kayo nagpunta dito?
<laughs> Bakit? Manonood nga kami ng ano eh.
Ay, Mister B, walang...
Eh, eh, ba't, bakit Mister Bean yung pinapanood nyo?
Kuya, ba't di kayo kumakatok?
<laughs> Bakit? Hindi naman nakalaki yung pinto eh.
Hindi naman namin alam na pupunta kayo dito.
Tsaka, sa, di ba sabi ko sa'yo mag-ano tayo, di ba? Sabi niya mag, mag, mag sabi niyo mag, magmo-movie marathon tayo, magluluto na kayo ng putahe, ibang putahe pala yung kakainin natin eh.
Hindi kayo nagchat-chat sa G C. Ano ba yan? May nag-chat sa G C, hindi pumunta, kuya.
Eh, surprise nga, di ba? Sabi niyo, surprise na lang namin kayo.
Oo nga.
Tsaka ba't nakakumot kayo?
Hindi namin.
Ba't parang nilalamig kayo?
Ma hindi, maano nga eh.
Ha? <laughs> Ba't parang nilalamig kayo?
Maano?
Ha?
Malamig nga at saka ano.
Manonood nga tayo ng ano eh. Anong ulam dito? Anong ulam? Tsaka, ano to?
Yan, tumingin ka na lang.
Ba't may, <laughs> ba't pakalat-kalat naman yung mga brief dito? Ano ba yung brief na yan? Tsaka bro, panty oh. <laughs> Short? Ano ba yung mga yan?
Nilabhan yan kanina.
Nilabahan kanina, tapos kalat-kalat. Ano eh? Ano pa panoorin natin movie?
Ba't ba hindi kayo?
Ah, dito tayo, tabi-tabi tayo rito.
Eh sige.
Tabi-tabi tayo. <laughs> Ano nga papanoorin natin na video?
Oh.
Mister Bean daw.
Sige na kuya, wait lang. Wait lang.
<laughs> Tsaka ba't pawis na pawis ka? Naka, naka-aircon na. Pawis na pawis kayo?
Oo nga.
<laughs> Bakit na, naka, ha?
Mainit din. Mainit.
Ba't kasi nakakumot
Kabubukas lang ng aircon.
Tsaka, ba't naka-silent yung ano?
kayo?
Naka-silent. Nanonood ba kayo?
Oo, nanonood kami.
Hindi naman yata.
<laughs> Nanonood kayo, Mister Bean? Tsaka ba't nanonood kayo naka-silent? Ah.
Sus ka na.
Uy, ba't nanonood kayo naka-silent?
Kuya, oh.
<laughs> Nanonood kayo.
Hindi, mas gusto namin yung ganun, kuya.
Oh, dito kami, manonood kami.
Sa susunod, magkaano kayo, tumawag muna kayo sa G C bago kayo magpunta dito.
Anong... Eh, eh, di sinurprise nga namin kayo eh.
Bakit nakakumot kayo?
Sabi, sabi nyo nga nandito kayo eh. Tsaka naka-aircon na.
Oo nga eh.
Pawis na pawis ka?
Kaya ang kabubukas lang ng aircon, grabe.
Ah, kaya mainit.
Eh, may lamok naman kasi.
Oh, ano ginagawa nyo? Ba't nagsisiksikan kayo dyan? Tsaka ba't nakakumot kayo?
Kuya, maano?
Bakit nakakumot kayo?
Hindi, kuya, kasi meron dito ano, lamok, malamok ngayon.
<laughs> Ang bilis ah. Ang bilis ng damit ah.
Malamok.
Baligtad pa.
Baliktad pa. <laughs> Tingnan ko.
Hindi.
Tangina, baliktad pa yung damit ah. Ano pa panoorin natin? Netflix?
Mali yung nakuha ng wait lang, kuya.
Ah? <laughs>
Hindi, hindi yan baliktad.
Tara na.
Ano ba yan? Hindi kayo nagme-message kasi, kuya.
Bakit?
Kami dito eh.
Bakit kasi biglaan?
Eh, wala naman kaming ano eh. Eh, gusto namin, di ba, Weng, manonood tayo movie, di ba? Movie marathon.
Oo.
Oh, movie marathon. Tsaka ba't ang likot nyo? Manonood tayo eh. Ba't ang likot nila? <laughs> Ang likot nila, guys. <laughs> Ano ba kayo mga sirena? Ba't padjak na? Uy, ang bilis ah. <laughs> Ano, manonood tayo movie ha?
Init talaga ngayon.
Ang init, naka-aircon. Nakabukas ah.
Kabubukas lang namin, kuya, na nasira yata yung aircon namin.
Oh, ano pa panoorin natin? Netflix? Oh. <laughs> Si Annalyn. <laughs> Bakit?
Wala.
Ba? Ba?
Ba't kasi kayo nagtuloy-tuloy pumasok na hindi namin alam?
Sa susunod, kuya, mag-message muna
<laughs> Bakit?
Oo nga.
kayo.
Ay, nabibitim eh.
Ha? <laughs> Nagkakasinod na ako. Ah, tara, nood tayo Netflix.
Nabibitim kami magnood eh.
Ah, nabibitin kayo manood.
Oh, agad kayo pumasok.
Eh, nasira din yata yung T V, wala kasing sound.
Nanonood.
Ba't kasi walang sounds?
Nanonood kayo, walang sound.
Dapat may sounds yan.
Walang sound. Hinahanap namin yan kanina eh.
Kuya, hindi, nasira, nasira yung T V.
Nasira ba? Ayan na.
Nasira, nasira yung ano, remote.
Ayan na. May sounds ah.
Ayun pala eh. Mali kaya pupunta eh.
<laughs>
Hindi, mali yata ako ng pindot.
Nanonood kayo, walang sounds?
Remote yata yung T V.
Sinabi nila. Iwanan ba kita?
<laughs>